Kumusta, tropang Entreps? Grabe oh, ako po si Mike Torres, dating empleyado sa Laguna sa loob ng 5 taon. Ngayon, na-invite din ako sa AIM Global. Halos wala rin ako alam, walang idea. Pero naniniwala ako na ang isang bagay pala, pagka binigay sa'yo, minsan hindi natin alam kung kailan ibibigay ito eh. Isang opportunity pala yung AIM Global na binigay sa akin. Ngayon, nag-try lang din ako. Nagdududa ako, baka hindi ko kaya, baka hindi ko alam kung paano gawin. Pero isa lang yung sinabi sa akin na nag-invite sa akin. Sumubok ka lang, wala namang mawala. Kaya nung sumubok ako, eto, grabe yung binigay sa akin na blessings. Unang sasakyan ko, Ford Lynx, nagkaroon ng Toyota Vios, and same time ngayon, nagda-drive ako ng bagong Montero Sports. Ang maganda nito, nakatira po ako sa condominium ngayon sa Ortigas. Ganun pala, pagka ginusto mo isang bagay, walang imposible pagka gusto mo. Sa ngayon, nag-enjoy din kami kasama buong grupo ng ACI family. Nagyate kami, nagpunta rin kami ng Baguio. Ang maganda doon pala, may time freedom ka. Di ba? Kasi nung empleyado ko, halos yung buong oras ko nandun lang. Kaya, ang maganda nito, may choice ka pala kung gusto mong umasenso. Kaya, kung ako sa'yo, hanggat bata ka pa, hanggat kaya mo pa, sumubok ka, wala namang mawala eh. Magtiwala ka lang sa sarili mo at magtiwala ka sa Diyos na yung opportunity ng AIM Global at itong tropang Entreps na to, pwede kang tulungan. Kaya dito sa Emperators Club International, katropa mo sa negosyo, kasama mo sa asenso.